Ang mga pampaswerte, tulad nga po ng aking nabanggit sa, sa isa kong video, ay may pangunahing sangkap. At ito ay yung sinasabi ko na um, for the benefits po ng hindi nakapanood, ito po ay ang unahin natin ang Panginoon sa lahat ng bagay. At ang pangalawa, ang mahalin at igalang, irespeto ang ating mga magulang, lalong-lalo na po ang ating ina. Yan po ang mga pangunahing sangkap upang tayo ay makapagpatalab ng mga pampaswerte. Ang ibabahagi ko po ngayong pampaswerte ay isang pampaswerte na baka hindi nyo pa alam. Kaya mangangailangan po tayo ng mga sumusunod. Unang-una na po ay ang ating clover. At sumunod ay ang ating um, dahon ng laurel. Ganun din, mangangailangan tayo ng Maghanda rin po tayo ng asin na nasa bowl na maliit. Huwag naman po yung masyadong malaki. Pwede po ang kahit anong bowl, basta huwag po uh, plastic na sobrang luma. At isang papel na malinis na kulay puti, mga one, mga basta po maliit lang siya na, na magkakasya po ang inyong hihilingin. Dito po ay isusulat nyo ang inyong mga kahilingan hanggang tatlong beses lamang. Ibig kong sabihin po ay tatlong kahilingan lamang po. Isa, dalawa, tatlo. Ang pagganap po ay hindi ko na ibibidyo kasi malimit naman po sa aking manonood ay bihasa na sa mga ganitong pampaswerte. Bagamat ito ay bago, pero hindi po naiiba at ito po ay maliwanag na maliwanag kung sasabihin sa inyo kung paano ang pagganap. Ganito po ang pagganap. Ihanda muna ang lahat ng mga sangkap na aking binanggit. Katulad ng, uh, yun nga po, mga asin, mga da cloves, yung pong ating mga Ay, yung ating mga dahon ng laurel, uh, papel, panulat, yan po. Ihanda nyo po muna ang lahat yan. Ngayong naihanda na, maglagay ng siyam na butil po ng cloves sa ating asin sa bowl. Palibutan nyo po. Ang paglagay po kasi ng asin ay yung medyo puno ng maganda po siyang ipalibot. Palilibutan nyo po siya ng cloves. Bali po ay siyam na paikot ang ilalagay nyong cloves. At pagkatapos ay ganun din sa padalawang linya naman ay pitong dahon ng laurel. At kapag ito ay nagawa nyo na, siyam na butil ng cloves sa una at pitong laurel sa pangalawa. At kukunin nyo naman ang inyong papel at isusulat nyo ang inyong kahilingan at ilalagay nyo po ito sa pinakasentro. Yung pong papel, bibilutin nyo, ilalagay nyo sa pinakasentro. At pagkatapos na ito ay maisagawa, ito po ay ilalagay nyo sa inyong may malapit sa pintuan. Kumbaga pintuan po ng main door. Doon po sa may main door, doon po sa hindi siya masasagi o malilikot. Basta po doon siya sa may uh, pinto, sa unahan po, sa labas po ng pinto, hindi po sa loob. Ang asin po ay nagtatanggal ng kamalasan at ang cloves naman po ay nang-aakit na swerte. Ganun din po ang dahon ng laurel. Kaya mainam po na ito ay sa harap ng pinto natin ilalagay. Kasi kapag po malas ang dadating ay tatalbog palabas dahil ng ating asin. At kapag naman po walang pumapasok na swerte, maaakit po ang swerte dahil naman ng ating cloves at uh, dahon ng laurel. Sana po ay makuha nyo kahit hindi ako nag-video. Ulit-ulitin nyo lamang po at ito ay inyong mauunawaan ang paggawa. Napakainam po na kayo ay makagawa nito dahil ito po ay isang paraan na pangtanggal ng malas at pang-akit ng swerte. May isa pa po akong ibabahagi na bonus na pampaswerte na ito po ay napakadali lamang.
Kumu- kapag po kayo ay paalis na, pupunta sa paghahanap buhay, sa trabaho o kung saan man at gusto nyong kayo ay buwenasin, ganito po ang inyong gagawin. Gagawin nyo kapag kayo ay lalabas na ng bahay, nakasuklay na, kung, um, kung babae po ay nakalipstick na, nakaayos na, dala na ang bag, yung pong bang basta aalis, gawin niyo po muna ito sa inyong kwarto. Ah, yung pong inyong dalawang palad ay lagyan nyo ng pabango na napakabango o ito po ay pabango nyo na ginagamit. Kung kayo po ay walang pabango, maisingit ko lang, available po sa amin ang pabango na napakabango. Then, kapag po ito na, um, na-spray nyo na ang kaliwat kanan ng pabango, ay pagkiskisin nyo pong mabuti ang inyong dalawang palad at ibulong ang mga katagang ito ng tatlong beses at ipahid ang inyong kamay sa inyong damit na suot. Yung pong kailangan may pabango ha, para po pag ibinulong ninyo sa inyong kamay ang, ang orasyon na iyon ng tatlong beses ay mabango niyong ipapahid sa inyong kamay, braso, basta po pahidin nyo nang ang swerte po ay lumapit. Kung maaari po, ito ay araw-araw niyong gawain at makikita niyo po, mararamdaman na may swerteng lalapit sa inyo. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw sa aking channel at nagpapasalamat din po ako sa lahat ng nag-avail ng M P Perfume. Makikita niyo po ang mga ads nito sa F, sa page story ko at sa salamat po. Baka po kasi bawal banggitin, kaya po yun ay nilikdangan kong mga words na yun. Alam ko pong makikita ninyo ang aking perfume at o kaya ay mag-message kayo sa aking or mag-comment at mag-message sa aking F B page.